Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Michelle. thirty-one years old, from Bulacan City. Isa po akong guro at ang aking asawa na si Robert. At dahil buo ang dedikasyon namin sa pagtuturo, nagdesisyon kami ng asawa ko na magturo sa remote areas na hindi nakakatanggap ng maayos na edukasyon. At sa aming paglalakbay, sa Quezon Province kami namamalagi ngayon mga idol. Sa tagal namin naglalakbay para sa pagsulong ng edukasyon. Ngayon lang kami nakaranas ni Robert ng kakaibang karanasan habang namamalagi sa lugar na to. Kung interesado kayo, halina't sabayan niyo kami sa pagtuklas ng aming munting kwento. Maraming salamat mga idol. Muli ito si Michelle. And I thank you.
Good morning, teacher.
Yes, good morning, class. How are you?
Fine, sir. Thank you. And how are you too?
<sighs> Nakakapagod ang araw na to, no?
Kaya nga eh. Sakit ng ulo ko ha. Haba ng nilakad natin, oh, mahal.
<laughs> Oh, ito, uminom ka muna ng tubig para maibsan yung uhaw mo.
Ah, salamat. Hmm. Nakainom ka na ba ng tubig?
Ay, alam mo, sa lahat ng pinuntahan nating mga liblib na lugar para mapag maturuan natin yung mga bata, dito lang ako na parang na-surprise.
Ako nga rin eh. Grabe yung mga bata, no? Sabik na sabik sila sa coloring materials na dala natin.
At saka parang ngayon lang sila nakakita ng mga notebook at saka mga libro.
Tsaka mga panulat, nag-aagawan nga sila sa crayons eh.
<laughs>
Sasapat pa kaya tong dala natin, mahal? Eh parang kulang na to. Kailangan din natin bumili sa bayan ng mga panibagong panulat saka notebook, papel, libro.
Nako, pag-isipan po na natin kasi malayo-layo dito yung bayan. Medyo aabutin pa tayo ng isang araw baka tayo makapunta ng bayan. Kaya siguro gawa na lang natin ito ng iba pang uh, diskarte para umabot pa sa ibang bata dito sa liblib na lugar na to.
Kaya nga, mahal, salamat ah. Sana hindi ka kaagad mapagod.
<sighs> Alam mo, hindi ako mapapagod. Ito yung tawag ng, ng duty natin eh, na makapagturo sa mga bata na hindi naabot ng edukasyon. Parehas lang yung miti natin. Diba, mahal?
Tama ka dyan. Halika na, magpahinga na tayo. Huh? Ano yun? Robert! Robert!
<clears throat> mm. Mm.
Gumising ka dyan.
Ano ba? Uh, naantok pa ako.
Naririnig mo ba yun?
Uh, <sighs> teka lang, ano ba yun?
Parang may tao sa baba eh.
Anong oras na ba? Alas dos pa lang ng madaling araw eh.
Tingnan mo, parang may, parang may mga batang naglalaro sa baba.
Ala, guni-guni mo lang yan. Eh, matulog na tayo, dali na.
Sige na, bumaba ka na para malaman natin kung may tao ba sa baba.
Ay, sige, sige na. Aray ko. Ay, ay naantok pa ako eh. Uh, sino ba yan? Tao ba dyan sa labas? Ah.
Ah! Ano yun?
Ano ba? Gulat naman. Pusa lang naman pala, mahal eh. Ah.
Diyos ko, ano ba yan?
Che, huwag mo ito mga pusa. Pusa lang pala. Ah, sige na, ah, matulog na tayo.
Parang iba yung nararamdaman ko ngayon ah.
Ay, eh,
Parang may naglalaro dito.
mahal.
Hanggang ngayon tumataas pa rin yung mga balahibo ko. Oh.
Guni-guni mo lang yan. Hindi ka nasanay na eh. Marami pa tayong napuntahan ng mga mas liblib pa sa ganito eh.
Alam ko, sanay na nga ako sa ganito. Ang kaso nga lang, iba yung nararamdaman ko ngayon eh.
Sige na, huwag mo nang isipin niya. Matulog na tayo at maaga pa tayo bukas. May pasok pa tayo. Tinintay pa tayo ng mga bata.
Sa tagal ng pamamalagi namin ni Robert sa Quezon, unti-unti, parang hindi na ako napapalagay mga idol. Pero ayoko mag-focus sa takot na nararamdaman ko eh. Bagkus, gusto ko na lang mag-focus sa mission kung bakit ba kami nandito sa lugar na ito. Kaya naman, nagpatuloy lang kami ni Robert na magbigay ng edukasyon sa mga bata na nasa Quezon.
Ay, pagod na ako. Pahinga muna tayo.
Mm, sige.
Ay.
Grabe, dalawang oras na tayo naglalakad.
<laughs>
Hindi pa natin makita kung saan ba yung tinutukoy nila na lugar dito eh. Marami daw bata doon na nangangailangan daw ng guro.
Eh, baka malapit na tayo. Pahinga muna tayo at uh, sobrang init na ng panahon.
Mm. Mm, o sige.
Oy, sino kayo?
Ay!
Ay, ay, uh, Manong, magandang araw po.
Magandang araw ho.
Eh, mga guro ba kayo?
Ah, oho. Galing ho kami sa Maynila. Eh, ngayon, ha, ngayon nga ho, eh, naghahanap po kami ng lugar para po dun sa mga bata na kailangan po ng guro.
Opo.
Ah, saan lugar ba kayo? Ah, ilang buwan na ba kayo nandito?
Magtatatlong buwan na po kami. At sinusubukan po namin na puntahan ng isa pang lugar dito eh, para matulungan po, matulungan po namin sila para sa tamang edukasyon.
Tatlong buwan. Kayo lang yata yung kilala ko na nakatagal dito sa lugar na to.
<laughs> Bakit ho? Anong ibig niyong sabihin?
Alam niyo ba sa lugar na to na marami nagpaparamdam? Maraming mga bata.
Uh, anong bata?
Batang hindi matahimik ang kanilang mga kaluluwa.
Ha? Kaluluwa? Ibig sabihin, patay na sila?
Ayan yung sinasabi ko sa'yo, mahal. Di ba sabi ko sa'yo nung nakaraan, nakakaramdam ako ng parang mga batang naglalaro dun sa baba natin. M- Manong, anong nangyari dun sa mga bata?
Hindi ko na kailangan ikwento. Basta, ang sasabihin ko lang sa inyo, eh mag-iingat kayo.
Eh, eh Manong, eh, ano pong kailangan namin gawin para makatulong kami dun sa mga bata para matapos na yung paghihirap nila?
Manong?
Mag-iingat kayo.
Ha?
Mag-iingat kayo.
Manong!
Tara na, tara na. Huwag mo na pansinin si Manong.
Eh, paano yung nalaman natin?
Tara na, huwag mo nang isipin yun. Maglakad na tayo. One plus five. Okay, matatapos na rin itong module ng mga bata. <laughs> Malapit na pala yung, yung uh, recognition natin sa kanila. <laughs>
Um, mahal,
Hmm.
hindi pa rin mawala sa isip ko yung sinabi kanina ni Manong eh. Ano kayang nangyari doon sa mga bata na yun, no?
Hanggang ganun. Hanggang ngayon ba, pag nasa isip mo pa rin yung sinasabi ni Manong? Eh baka naman kasi nananakot lang yun. Kaya siguro siya, baka siya pa yung may kapakan, may mga na, nananakot dito kaya hindi nagtatagal yung mga teachers dito, mga guro dito eh.
Hmm. Ano ka ba? Siyempre hindi naman natin pagbibintangan yung matanda ng ganun. Pero ano kaya sa tingin mo, no? Kung bakit yung mga batang yun, hindi napapalagay yung ka- kaluluwa nila o hindi natatahimik yung kaluluwa nila. Ano kayang nangyari sa kanila?
Mahal.
Diba? Eh,
Mahal, makinig ka sa akin. Kung lagi mong iisip yun, mas lalo kang matatakot. Isipin mo na lang yung misyon natin dito sa lugar na to, ang makapagturo, makapagbigay ng edukasyon sa mga bata, okay?
gusto ko kasing malaman kung bakit eh. Gusto kong malaman para makatulong tayo. Ayoko nung habang nandito tayo. Alam natin na may mga batang hindi natahimik. Sigurado ko may mga nangyari sa batang yun. Kaya, gusto kong malaman, Robert.
Relax ka lang. Tapusin mo na yung paghugas mo ng plato at magpahinga na tayo. Ha?
Anak! Kumapit ka, anak! Baka tagahin ka, anak! Naku, Diyos ko, anak ko! Mama, tulungan niyo po ako! Inaanod na ako dito, Mama! Natatakot na po ako, Mama! Ano po Yung gagawin ko, Mama? Anak, kumapit ka lang, anak! Huwag kang bibitaw sa kahoy, anak! Anak, lumalakas na yung ah! Yung ano, anak! Mama! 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 Anak!
Mahal! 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 Gumising ka! Mahal, ano ba?
Robert!
Eh,
Robert!
naiyak ako. Na, naiyak, naiyak ka na.
Robert! Alam ko na.
Nagising ako dahil, dahil, dahil sa ang lakas mong, ang lakas ng gulgul mo.
Alam ko na. Alam ko na. Robert, kaya pala, kaya pala yung mga batang yun hindi matahimik. Inanod pala sila ng baha.
Ha?
Yung pala yung naging sanhi ng pagkamatay nila, Robert. Kailangan nila ng maayos na libing. Kailangan nila matahimik. Napanaginipan ko sila. Robert ko, tulungan natin sila, Robert.
Tama lahat ng mga sinabi mo.
Bakit wala man lang hong tumulong sa mga batang yun? Wala man lang nagbigay sa kanila ng maayos na libing.
Ibin... Alam mo, ibinandona na kasi itong lugar na to. Simula nung binaha. Kaya, hindi matahimik ang mga kaluluwa ng mga kabataan dito sa lugar na to.
Ah, ano pong gagawin natin?
Kailangan natin ng pagdasal at basbasan ulit at mabigyan ng uh, magandang seremonya yung pagkamatay nila.
Basta habang nandito ho kami, gusto ho namin na makatulong po kami. At kung maaari, mabigyan ng magandang seremonya yung mga batang inaanod ng baha. At saka yung mga batang walang kamalay-malay na binawian ng buhay dito sa lugar na ito.
Makakatulong ako. Marunong ako magdasal sa mga kaluluwang hindi matahimik. Kailangan ko lang ng kasama.
Gawin na, gawin na ho natin to, mahal.
Samahan niyo ako.
Tara, nandito lang kami.
Gawin na natin to.
Nandito lang ho kami, Manong, kung kailangan mo.
Dito natin ilalagay yung mga pangalan ng mga bata. Hindi naman natin alam yung mga pangalan.
Manong, nakakuha po ba kayo ng mga pangalan ng mga bata?
Ah, hindi na. Iisahin na lang natin. Ito yung mag, magbibigay ng alaala sa, sa kanila. Dito natin ilalagay yun. At dito natin ilalagay itong ha, semento na to para sa lahat ng mga inulila nila sa buhay, ay maalala sila.
Sige ho. Simulan na ho natin yung dasal para sa mga batang ito.
Sa lahat ng kaluluwa na hindi matahimik, mga kabataan na nagbibigay ng hustisya. Huwag na kayong magulo. Huwag niyong bulabugin ang mga naninirahan dito. Sa lahat ng espiritu. Sa lahat ng espiritu na nandito. Tigil na kayo.
Makalipas ang ilang linggo mula nung araw na yon, mga idol, nilisan na namin ang Quezon Province ng asawa ko. Namalagi muna kami sa Maynila ng ilang araw at nagtungo na rin kami sa probinsya sa Zambales. Hindi namin alam kung anong kapalaran o kung anong kababalaghan din yung naghihintay sa amin doon, mga idol. Pero ang importante para sa amin ay ang aming misyon patungo sa pagsulong ng edukasyon. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento namin. Muli ito po si Michelle. Gumagalang.
Ikaw ba'y nalulungkot? Ikaw ba'y nag-iisa? Walang kaibigan, walang kasama. Ikaw ba'y nalilito? Pag-iisip mo'y nagugulo sa buhay ng tao, sa takbo ng buhay mo.